Hi everyone, good afternoon. I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, nakakaloka sila. Kung sino to at bakit, yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Syempre lahat tayo ay excited na para sa darating na Miss Universe. Yes, magaganap nga ang Miss Universe this coming November 16 na kung saan naman ay talaga naman lahat tayo ay nag-aabang kung ano nga ba ang magiging kapalaran ng ating pambato na si Chelsea Manalo Panalo. So yon, ngayon pa lang talagang hinihintay na natin kung ano nga ba ang pasabog at eksena ang gagawin niya sa entablado ng Miss Universe. Ito nga ba ay makakapasok sa semifinals? Ito nga ba ay mararating niya kung ano ang narating ni Michelle Dee? Ayan ang mga iniisip natin about Chelsea Manalo. Pero guys, syempre kailangan ng suporta, pagmamahal, dasal ni Chelsea Manalo para sa laban niya dito sa Miss Universe. Are you excited? Ako excited naman ako. Excited naman ako dahil syempre excited ako dun sa pasabog na gagawin ni Chelsea Manalo at kung paano nga ba makikipagpukpukan ang ating pambato na si Chelsea Manalo sa mga kapwa niya kandidata dito sa Miss Universe, di ba? So yun, so good luck and good luck din syempre kay Miss Universe Thailand na si Oppo. Si Oppo talagang masasabi ko malakas din ang laban ni Oppo eh, no? Mukhang may ibubuga din. Lalo na kahapon nakita natin na binisita siya ni Khun Ann, <laughs> o, di ba? So lahat ay nagulat. So ako naman masasabi ko doon, don't think over Philippines. O, dahil magtiwala lang tayo na magiging patas at magiging fair ang organization ng Miss Universe sa lahat ng kandidata. Hindi naman ibig sabihin na nakita natin yesterday si Oppo at saka si Khun Ann na magkasama sa iisang frame ay ibig sabihin na nun ay may niluluto sila. So wala naman siguro, no? So yon. So wag tayo masyadong mag-isip ng kung ano-ano. Basta doon lang tayo na laban lang Philippines, kaya natin to. Kasi kaysa naman no, Patuloy ka nag-iisip ng kung ano-ano, eh parang pangit naman para sa kandidata. Actually, hindi lang naman yung kandidata natin, yung kandidata ng lahat ng lalahok dito sa Miss Universe. So, unfair nga ba yung ginawa nila yesterday? Ako tatanungin nyo, sa totoo lang, hindi na lang dapat si Khun Ann na nagdidikit dito kay Oppo dahil hindi magandang tignan. Ayan, syempre, maiisipan sila ng masama. But, kung positive naman tayo mag-isip, I think, syempre, may isang event, inimbitahan nila si Khun Ann. So, pwede naman yon. Kaya lang nga, ayun nga lang, syempre hindi maiiwasan na mag-iisip ang mga tao. So, yon na may niluluto sila. I hope wala. I hope na patas talaga ang Miss Universe. And then bukod doon, syempre iniisip ko din na for sure, nabigyan niya na ng kung anong tip itong si Oppo. So, may organization naman ang Miss Universe Thailand and I think ayun yung gagawin nila, di ba? So, wag, tiwala lang talaga. Wala tayong magagawa dyan. Tiwala na lang tayo sa organization. So, hindi naman siguro nila dadayain to, di ba? Ayun. So, kahapon, ipinakita din nila kung magkano na ang magiging presyo ng ticket dito sa Miss Universe. Pwede na daw bumili yung sa mga nandoon sa Mexico at saka yung nasa USA. Pwede na silang bumili. At ayun, ipinakita din nila kung ano ang lugar at ilang seat ba ang, kumbaga, yung format ng magiging seat setup nila. Masasabi ko malaki, malaki yung venue. Tapos maraming upuan, talagang nakakaloka. At grabe ha, parang Olympics ang dating, <laughs> oh, di ba? Sa presyo medyo disagree ako. Sobrang ang laki ng tinaas ng presyo ng Miss Universe, sobrang mahal kung iisipin mo. Isipin mo doon sa ground floor, magbabayad ka ng $2,500, medyo malaki yon. Tapos ang pinakamababa is $100,000. So nakakaloka yun, no? <laughs> But ayun na eh. Ayun na yung Miss Universe. Ganun na siya kamahal. Minsan nga naiisip ko, ang swerte naman nung nagtanim neto dahil yung mga bagong owner ang aani ng bonggang-bongga. So, nasasamantala ba ang Miss Universe? To be honest, medyo nakakalungkot sa part na yan. Kasi ako, para sa akin, ang swerte-swerte nila Khun Ann dahil sila ngayon yung nagbe-benefit dito sa Miss Universe. Kasi kung iisipin mo, yung owner dati, syempre parang yung kumbaga yung sino yung nagsimula ng Miss Universe, Ano siya eh, kumbaga siya dapat yung may rights doon. Kaya lang hindi niya napatakbo ng maayos. Kahit nga kay Paula Sugar, medyo nalungkot ako kasi parang feeling ko, bakit hindi nila nagawa yung nagagawa ni Khun Anne ngayon na katulad ng mga nangyayari ngayon dito sa Miss Universe, yung nagtaas ng presyo, tapos yung maraming sumasaling kandidata, di ba? So sana nagawa nila yan noon para, alam mo yon, hindi na napunta sa iba. Kasi kung tutuusin, matagal na rin naman nila talagang nahawakan na ang Miss Universe at nakakalungkot na hindi sila nagbe-benefit dito sa mga nangyayari ngayon. Doon naman sa nagsasabing, nako, ang mahal-mahal naman ng ticket. Kung tutuusin, yes, totoo, mahal. 150,000 pesos ang halaga ng ticket doon sa ground floor at aabot ng 55,000 para naman doon sa mga ano, sa pinakamababang price. Kung iisipin mo, sobrang mahal. Ando doon lang ako sa part na siguro dahil gusto nila ngayong taon na to, bongga. Tapos, syempre, ayaw nilang malugi. Sa laki siguro din ng budget na inilabas nila, babawiin nila yan dyan sa lahat ng kikitain nila sa Miss Universe. Kasi isipin mo na lang, maggagawa sila ng ganyang kalaking venue, magkano na yon? Plus, magkano ba ang kikitain nila sa Miss Universe? At ayun nga, kung iisipin mo, sobrang ang dami siguro nilang ginastos dito. Kaya ganun kamahal yung ticket. Naiintindihan ko, pero para lang to talaga sa mga mayayaman <laughs> na tao, di ba? Kung iisipin mo, ang Miss Universe, kung manonood ka, magtatapon ka ba ng 150,000 para makapanood ka sa venue? Kung milyonaryo ka, madali lang yan. Pero syempre, kung hindi ka naman ganun kayamanan, ay pwede ka naman manood sa TV. At saka i-ready din natin for sure, magiging perfect, pay-per-view ang mangyayari dito sa Miss Universe. Maaari. No isang taon, ganun yung ginawa nila, kaya lang pumalpak lang, di ba? Kaya hindi na sila natuloy doon sa pay-per-view. So, yan. So, good luck. Talagang napakaswerte talaga nila Khun Anne ngayon dahil sa natatamasa nilang tagumpay dito sa Miss Universe. Sa kabilang banda, kung iisipin mo naman, in fairness naman kay Khun Anne at saka kay Raul, ang nakikita ko ay sobrang, ano, kumbaga parang nababawi naman nila yung mga inilalabas nilang pera dyan. Tapos maganda kasi mas naangat pa nila yung Miss Universe, di ba? Kumpara noon. Kaya sabi ko nga, winner yan.
But sana maging fair lang talaga ang magiging labanan. Kasi syempre andiyan dyan si Mexico, honor ang Mexico. Syempre kung hindi man Mexico mananalo, syempre gusto nila Latinas, ganon. At si Khun Ann naman lumalaban para sa Asia, pero syempre umasa ka na rin na priority niya si Miss Thailand. <laughs> So yon. Syempre gusto nilang manalo ng Miss Universe, kaya nga naman niya binili ang Miss Universe para magkaroon sila ng chance talaga na makuha ang corona ng Miss Universe, at naiintindihan ko naman yun sa kabilang banda. So may laban ba ang Pilipinas? Kaya bang manalo dito ng Pilipinas? Parang malabo, guys. <laughs> Siguro yung makapasok tayo sa top 5, malaking achievement na yun sa atin at maging masaya na tayo. Kesa naman yun doon sa maghangad pa tayo ng more na alam naman natin ang hirap pa rin talaga na magiging laban ng Pilipinas. Yung makatungtong tayo sa semifinals at makatungtong tayo sa top 5, I think malaking achievement na yun sa atin. So, wag muna tayong umasa ng corona hanggat hindi nananalo ang Thailand or hindi sila nananalo. Kasi parang feeling ko, si Khun Ann talaga ang priority niya ay manalo ang Thailand sa pagkakataon na to. Kaya sabi ko mahirap dahil nakafocus talaga sila doon sa mga country na hindi pa nananalo or nahihirapan manalo uli dito sa Miss Universe. So yun yung nakikita ko. But sa Pilipinas, huwag kayong mag-alala kasi parang feeling ko naman, alam mo yun, kahit anong mangyari, doon pa rin tayo sa pagkakaisa natin na kaya natin na bumangon mula sa ating pagkakadapa at maniwala sa mga kandidata na lalahok dito sa Miss Universe. So very soon, malalaman natin kung ang ating nga bang pambato ay makakaariba hanggang sa top 5 o hindi. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Syempre, dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.